Ng isang matatag na pamilya, ang pamilya ni El Shaddai. Tayo'y mga anak ng Diyos, tayo'y magmahalan. Sa bawat sasabihin ang pag-ibig ang siyang laman. Sa puso ng bawat isa, siya'y manahan. Bawat pamilya, maging tahanan niya. Halina sa pamilya, kami nagagalak na makasama ka. Sa pananalig, pag-ibig at pag ng isang matatag na pamilya, ang pamilya.
Praise God. Ang El Shaddai D W H I Prayer Partner Fellowship International ay isa po itong Catholic Charismatic Renewal Movement po. Ang wik, ang, sa wikang Hebreo, ang El Shaddai ay isa po itong ipinakilalang pangalan ng Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na siyang nilikha ng langit at lupa. Siya ang Diyos ng bansang Israel, ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob. Ang Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Siya ang nagbibigay buhay at ikinabubuhay ng sangkatauhan at magagawa niya ang lahat ng bagay. Ang layunin ng El Shaddai po ay uh, Catholic Charismatic Renewal po ay ito'y upang ihayag ang salita ng Diyos at, at ang kanyang kadakilaan, katapatan, kapangyarihan at kabutihan at pag-ibig sa mga taong batbat ng suliranin sa buhay at kaguluhan, upang sa ganon mabigyan kapayapaan ang kanilang puso't isipan at kaguluhan. At ganon din po, mabigyan uh, kagalingan ang lahat ng taong ay uri karamdaman, uh, physical and spiritual. At ganon din po, at sa pamamagitan
At makatanggap ng biyayang alok.
Praise God. Hallelujah. Mga kapatid, ang hawak-hawak ninyong panyo at bookmarks, ang nandiyan nakasulat sa panyo ang Salmo ninety-one na siyang dinadasal mula sa lahat ng mga prayer partners all over the world.
Ah, mula alas sais ng umaga, alas dose ng tanghali, at alas sais ng gabi. Pwede din po siya dasalin oras-oras. Ah, manalig tayo at magtiwala sa salita ng Diyos, ano man ating mga kahilingan, ano man ang mga karamdaman ay kanyang tutugunin.
Amen.
At ang bookmark naman po ay nakasulat ang schedule dyan, ah, Monday to Friday sa Saint Joseph Church sa Central. At dito naman po sa pag Saturday po dito sa Sacred Heart at sa Sunday po doon sa ground, sa Sailong ground po, sa school ground. At mga kapatid, ah, pwede po ba namin malaman ang inyong mga pangalan at taga saan po kayo sa bansang Pilipinas?
Rizal May Apercano from Las Piñas.
Las Piñas!
Las Piñas!
John Newman from Bohol.
Bohol!
From Bataan.
Bataan!
Fernandez from Pangasinan.
Pangasinan!
Giselle uh, Salvador from Mindanao.
Mindanao!
By from Cagayan Valley.
Cagayan Valley!
Ellen Pawan from Bohol.
Bohol!
Ah, mga kapatid, naway hindi ito ang una at huli ninyong pagdalo sa banal na gawain at naway ito ang umpisa ninyong pakikipag-covenant tuwing araw ng inyong mga day off. Salamat po sa inyo. At palakpakan po natin ang ating mga kapatid sa mga bago nating pamilya kay El Shaddai.
Praise the Lord.
Pwede na po kayo magsiupaikot po.
Thank you, mga